Hi! Second day pala namin ngayon dito sa Cebu.
O,
Diba? Nakabikini na. Ready na si Madam.
Nandito
Dito pala kami ngayon sa Sumilon Sandbar.
Grabe.
Talagang napakainit ngayon dito sa Cebu.
Sumakay
Sumakay nga pala kami ng bangka papunta sa destinasyon namin.
Buti
Buti na lang talaga low tide ngayon. Kung hindi, baka hindi namin mapupuntahan to.
na
Amaze ako sa dagat dito kasi napaka-clear. Sana all.
Aminin
Nyo, iba talaga yung feeling kapag kasama mo yung mga friends mong mag-travel.
Tinry
Try na din namin mag-snorkeling para makita yung mga isda.
kahit
Sobrang init, todo swimming pa rin kami.
pagkatapos
Tapos nga namin dito, diretso naman kami sa whale shark watching.
Pero grabe.
Grabe, napakaganda talaga ng view dito. Tapos white sand pa.
Pero alam
Alam nyo ba na pinakamarami kong followers ay taga Cebu.
kaya
Talagang na-overwhelm ako kasi ang dami nakakakilala sa akin dito.
At ayan,
Ayan, tinry na nga namin tong whale watching and nakakatakot talaga, bi.
after
After nyan, dumiretso pala kami dito sa Tumalog Falls. Dito naman, bawal ang mga sasakyan dahil medyo matarik talaga ang daan.
dito kaya kailangan
Kailangan mo talagang sumakay ng habal-habal.
and
Nandito na kami sa waterfalls.
grabe
Kahit saan kami pumunta, sobrang daming tao talaga.
wala talaga
Talaga ako masabi sa ganda ng Cebu. And sobrang babait talaga ng mga locals dito.
after
After namin magpicture, dumiretso kami agad sa kainan. Talaga namang nagutom kami sa lahat ng mga activities na ginawa namin ngayon.
talaga nagkamay
Kamay na rin ako para mas masarap yung kain ko.
Oops, wag kayong green-minded.
Ngayon naman, nandito kami sa last destination namin, sa Cuartel Ruins.
After din
Yan, umuwi na din kami. Comment for part three.